Magandang araw mga bata! Ang pagsusulit natin ngayon ay tungkol sa mga uri ng mapa. Panuto: tukuyin ang uri ng mapa. Isulat sa notebook at markahan ang iyong mga sagot pagkatapos. Mga uri ng mapa: mapang politikal, mapang pangkabuhayan o ekonomiko, geohazard map, mapang pisikal, mapang pangklima, mapa ng daan o road map, mapa ng populasyon. Question 1. Anong uri ng mapa ang nagpapakita ng mga anyong lupa at anyong tubig sa mundo? Question 2. Anong uri ng mapa ang nagpapakita ng pinagkukunang yaman at produkto ng isang lugar? Question 3. Anong uri ng mapa ang nagpapakita ng klima ng mga lugar sa bansa? Question 4. Anong uri ng mapa ang nagpapakita ng lungsod, kabisera, lalawigan, bayan at barangay? Question 5. Anong uri ng mapa ang nagpapakita ng maliliit na bahagi ng munisipalidad o paligid? Question 6. Anong uri ng mapa ang nagpapakita ng mga lungsod at bayan sa isang rehiyon o lalawigan? Question 7. Anong uri ng mapa ang nagpapakita ng kapal ng populasyon o population density ng mga lalawigan at rehiyon ng isang bansa? Question 8. Ipinapakita ng mapang ito ang dalas o dalang ng pag-ulan sa mga rehiyon at lalawigan.
Question 9. Ipinapakita ng mapang ito ang mga rehiyon at lalawigan na maaaring tamaan ng sakuna kagaya ng pagbaha at lindol. Question 10. Ang huling tanong. Ito ay isang representasyon sa papel ng isang lugar, kabuuan man o bahagi lamang, na nagpapakita ng pisikal na katangian, mga lungsod, mga kalsada, klima at iba pang impormasyon. Sa pamamagitan nito, nalalaman ang eksaktong lokasyon ng isang lugar. I-check mo na ngayon ang mga sagot mo. Tama ba lahat? Mahusay! Ngayon, para sa iyong performance task, tignan at pag-aralan ang iba't ibang uri ng mapa ng iyong rehiyon o lalawigan. Ano-anong impormasyon ang nakuha mo? Ibahagi ang iyong natutunan. Hanggang sa muli!